Magluluto ako ng ampalaya. Hahaluan ko ng itlog. Kutsara. Binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Puro gulay kami ngayon. Maganda pag maninipis. Mm. Matagal din ako naka, hindi nakapagluto ng ganito kasi mahal yung ampalaya noon. Eh ngayon medyo mura siya kaya pwede na. <clears throat> Isa pa. Dalawa to eh binili ko. Uy, pwede na yung butong itanim. Pwede na. Ayan o, ang ganda. May ulam ka na, may binhi ka pa. Yan. Ingay nung mesa. Yero kasi yung mesa ko eh. Yung makapal na yero. Tapos, yun lang. Thank you for watching. Magluluto na ako.